Ladies and gentlemen, gusto nyo ba na lagi kayong may enerhiya, lakas, at sabik sa ganon? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga pagkain na nagpapataas ng gana, nagpapataas ng kasabikan sa bagay na yon. Alam mo na ang tinutukoy ko, okay? So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, diretso na tayo. Ating alamin itong mga pagkain at mga herbs na pwede mong i-intake para talagang ikaw ay magiging ganadong-ganado sa usaping ganon. So, ito ay para sa lahat, lalaki ka man or babae. So, at number 1, ito, yung oysters or ito yung talaba. So, kung gusto mo na talagang ikaw ay mataas ang iyong enerhiya, gusto mo na yung pakiramdam mo ay talagang gustong-gusto mo, sabik ka, di ba? So, ito na ang iyong dapat idagdag sa iyong pagkain, okay? Alam mo, ang oysters or talaba, mataas ang zinc content nito. At isa ito sa mga nagre-regulate or nagpro-produce, nagdadagdag ng testosterone levels sa katawan ng tao. Kaya kapag regular kang kumakain yan, naku, mararamdaman mo yung effect niyan sa usaping ganon. Isa yan sa mga pagkain na nagdudulot ng pakiramdam na ikaw ay nasasabik sa bagay na yun. Okay? So, ayan po ang number 1. Number 2, ito ay hindi considered na pagkain, pero iniinom natin ito. So, ito ay yung red wine or minsan yung mga ibang alak dyan. Whoops! Pero ito ang trick dyan. Kapag uminom ka nito, dapat yung tamang kick lang, yung tama lang ang effect sa iyo. Kasi pag sumobra ka na dyan, wala na yung effect na ganun sa iyo. Dapat yung, alam mo ba, yung katamtaman lang, yung kapag uminom ka, mag-iinit yung pakiramdam mo. Parang gusto mo ng ganon, yun yung feeling na mararamdaman mo.
Huwag na huwag kang uminom ng labis. Kasi kapag sinobrahan mo yan, wala na ring silbi yun. Bangingi ka na nun. Hindi mo na kayang mag-perform kapag ganon. So, dapat yung sakto lang, yung tamang-tama lang, at yun ang nagbibigay ng pakiramdam na ganado ka sa bagay na yon. Okay? Number 2. Number 3. Ito, yung mushrooms. Ayon sa mga dalubhasa, ito daw ay napakalakas na aphrodisiac para sa mga kababaihan. Wow! So ladies, ito na ang isa sa mga kasagutan kapag kayo po ay walang gana at tinatamad sa ganon. Okay? Meron daw itong effect na nagpapagana sa pakiramdam ng mga kababaihan pagdating sa S. So, kung nararamdaman mo na parang bakit matamlay ka, ayaw mo ng ganon, ito na ang kasagutan, ladies. Kumain ka, mag-ulam ka ng mushrooms or kabute. Number 3. Number 4, ito yung watermelon or pakwan. Oh, napakarami ito. Ngayong summer, ang sarap kumain ng pakwan, di ba? Ang init sa labas. So, eto na. Habang ikaw ay kumakain ng iyong paboritong masarap na prutas, naku, sigurado na meron din itong effect sa bagay na yon. Dahil alam nyo ba na ang pakwan ay mataas ang citrulline content nito at ito ang isa sa mas nagbibigay, nagpapataas ng blood flow sa ating katawan. Alam nyo, kapag maayos ang blood flow, siguradong yung mga parte doon sa ating katawan na yon ay magiging ganado dahil sa pag-ikot ng dugo sa ating katawan. Yan ang nagbibigay ng lakas, lalong-lalo na sa mga kalalakihan at syempre sa mga kababaihan din kasi napakahalaga ang blood flow na yan. Yan ang nagbibigay ng kakaibang pakiramdam kapag ikaw ay nasa action. Okay? So ayan po ang number 4. Number 5, ito yung dark chocolates. Ito ay nagtataglay ng phenylethylamine na nagbo-boost or nag-i-stimulate ng mga hormones kapag ikaw ay nasa akto ng ganon. Okay? So talagang iba rin ang effect nito. Talagang mas nagiging ganado ka kapag ikaw na ay nasa akto. Okay? Parang binubuhay niya yung dopamine sa iyong utak, di ba? So kapag kumain ka nito, nagiging ganado ka at nagiging happy yung pakiramdam mo. So ayan po ang number 5. Number 6, ito yung maca. Ito na yung mga herbs, okay? Marami yan sa online. Tsaka may mga stores na nagtitinda ng mga ganyan, okay? So alam mo ito, talagang ang purpose talaga nito is yung bagay na yon. Talagang kapag kumain ka nito, nag-intake ka nito, ay ramdam mo agad-agad yung effect. Talagang para sa bagay na yon, tumataas yung gana mo, tumataas yung pagnanasa mo sa bagay na yon. Talagang umiinit yung pakiramdam mo kapag nag-take ka ng ganitong herb. Okay? So ayan po, ang number 6. Number 7, ito yung ginseng. Wow! So ito rin ay tulad din sa maca root na isang herb. Okay? Pero talagang ang primary na gamit nito is para doon sa bagay na yon. Okay? Kapag regular kang nag-i-intake ng ganito, nako, sigurado na ikaw lagi ay ganadong-ganado. Talagang naging mas sensitive yung mga parts na yon. Lalong-lalo na kapag talagang mayroong trigger, okay? So, kapag nag-take ka ng ganyan, nako, siguradong buhay na buhay ang iyong pakiramdam sa bagay na yon. Yung tipong gustong-gusto mo, okay? So, ayan po ang number 7. Number 8, ito yung horny goat weed. So, ang purpose talaga nito ay para naman sa pagiging macho ng mga kalalakihan, di ba? Kung gusto mo na buhay na buhay ang iyong happiness, ito ang inumin mo at siguradong talagang ikaw ay makakaramdam na ikaw na ay handang-handa sa digmaan. Okay? <laughs> So, ito po ang number 8. Number 9, ito yung Ginkgo biloba. Oh, herbs ulit ito ha. So, ang primary effect din nito ay katulad din ng mga nauna kong nabanggit na herbs na talagang purposely ay talagang para ma-enhance yung pakiramdam mo sa ganon, okay? Kaya ito, effective din ito. Kung gusto mo na mabuhay yung damdamin mo sa bagay na yon, ito na yung dapat mong i-take, okay? Itong mga herbs na to, natural lahat ito. May mga side effect ito, pero hindi tulad sa mga synthetic na talagang ang mga side effect ay minsan ay nagiging masama, di ba? Pero ang mga ito ay minimal ang mga side effects, okay? So ayan po ang number 9.
So, ayan po ang ilan sa maraming mga pagkain na pwede mong kainin at mga herbs na pwede mong inumin or i-intake para ikaw ay magiging ganado sa bagay na yon. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.